Heart,
Oh, bakit ba?
may tatanong ako sa'yo.
Oh, ano yan?
Logic question.
Oh.
Kapatid siya ng tatay mo, pero hindi mo siya tito.
Kapatid ng tatay ko. Pero hindi ko siya tito. Napakadali naman ng tanong mo na yan.
Ano?
Wala. Ano ba? Kapatid ni tatay. Pero hindi ko siya tito. Di tita. Napakadali lang tanong eh.
Galing mo naman.
Ay, ay, ay. Binabat ako.
Ito pa, ito pa, may isa pa.
Ito ba, pagkaikilan na sila mo, sino ka magtatanong sa akin?
Ano ba yung isa kong tanong?
Oh.
Kapatid siya ng ama mo, pero di mo siya kaano-ano.
<laughs> No, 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 no.
Kapatid ng tatay.
Pero di siya kaano-ano.
Hindi ko siya kaano-ano. Simple, simple lang.
Ano?
Mas magaling siya sa una mong tanong.
Ano siya?
Eh, di ampon lang ako. <laughs>